Hi mga preni! Masarap talaga ang dinakdakan. At iba't ibang version pa ang pwedeng gawin dito. Dahil kung wala kang ihawan, ganito na lang ang gawin nyo. At hindi nyo na kailangang magpausok pa. Pero ang lasa ay walang pinagkaiba. Sa saucepan ay maglagay ng tubig, sibuyas, luya, at bawang. Ilagay ang pork mascara. Hinugasan ko na ito at malinis na din. Lagyan ng asin at pamintang buo. Takpan at lutuin ng limampung minuto o hanggang sa lumambot. Stir occasionally. Ayan, malambot na. Tanggalin sa saucepan at ipat dry. Ang air fryer ang gagamitin ko. Ilagay natin ang pork mash. Lutuin sa air fryer hanggang sa maging brown at lumutong ng balat. Baligtarin natin para maluto naman ang kabilang side. Pwede din natin itong ihawin o iprito sa kawali. At nagtimpla nga pala ako nito. I-brush natin ang suka na may asin upang makatulong na matuyo ang balat ng baboy. Ito ay optional lang naman kung nais nyo. At ituloy lang ang pagluluto sa nais nyong lutong nito. Samantala maghihiwa muna ako ng luya. Tatadtarin ko ito ng pino. Sunod ang sibuyas at ganitong hiwa naman ay okay na. At mga sili, kayo na ang bahala sa nais nyong dami. At para sa kompletong listahan ng mga sangkap ay panoorin ang video hanggang dulo. Jaran! At luto na rin ito. Tingnan nyo oh, nabawasan ang mantika nito. Hanguin at palamigin ng bahagya lang. At meron din akong pork liver. Lutuin din natin dito hanggang sa maluto ng husto. Same process lang din. At habang niluluto ang liver ay unti-unti nang lumalamig ang pork mash. At hiwain nyo lang sa nais na sukat. Yung ganito sa akin ay okay na. Grabe, napakalambot ng pork mga preni. Yun bang parang naglechon ka din. Ayan, at luto na ang liver. Ituloy lang natin ang paghiwa. At habang naghihiwa ako, shout out po sa mga nanonood ngayon. Mga taga-Pilipinas man o ibang bansa. Hello po sa inyo. At para sa dressings, may mayonnaise tayo, any brand ay pwede. Calamansi juice. At yung leftover ko na vinegar with salt, isasama ko dito. Option na lang din. Mas bet ko kasi maasim-asim para di ka umay. Pamintang durog. Haluin until well combined. Para sa akin ganito yung mas masarap, hindi masyado malapot. Ikaw na ang bahala sa nais mo kung gusto mong dagdagan pa ng mayonnaise. At sa bowl ay pagsamahin ng pork, pork liver, at hiniwang spices na siyang magbibigay flavor sa ating dish. Haluin lang ng mabuti at lagyan ng pamintang durog at asin. At para mag-well incorporate ito ay gagamit ako ng kamay sa paghahalo para hanggang sa kaloob-looban ng karne ay tumagos ang lasa ng mga sangkap. At ilagay na natin ang dinakdakan dressings. Ayan, at haluin lang natin hanggang sa mag-combined. Lagyan ng asukal pambalanse ng lasa.
Ayan, at napakabango nito. Ayan, at kayo nalang bahala sa nais nyong gawin. Pwedeng ihawin, iprito, at i-air fry. Kung saan kayo masaya, ay di go. Dahil kayo din naman ang kakain, di ba? Try nyo na ito. Pwedeng ulam at pwedeng pangpulutan. Ang sarap! Kaya i-like, i-share at i-follow nyo na ako para updated kayo sa mga recipe ibabahagi ko pa. Huwag kalimutan, cook with love! Thanks for watching. Bye-bye!